Mga kaibigan, isang uh, magandang araw ho sa lahat, especially sa lahat ng aking mga solid na followers around the world, to all my solid followers, to all my uh, solid viewers, silent viewers out there, mga kaibigan. We are just from uh, coming from uh, to taking uh, E C G, mga kaibigan. As of now, mga kaibigan, we need to answer these questions, mga kaibigan. May nagtatanong ho dito, kulang ba raw sa training ang ating mga kapulisan? For your information, sir, hindi ho kulang sa training ang ating kapulisan. In the first place, police is eligible. Police is complete in training, mga kaibigan. You know why? Para lang ho sa amin, bilang uh, tolls of the government, we need be prepared and uh, readiness, mga kaibigan. So, ito lang yon. Uh, may tanong ho siya, kulang ba raw sa training? Kasi uh, mayroong uh, sakop sa ating bansa dito sa Pilipinas, sa loob lang ng isang buwan, may uh, lima, limang pulis ang napatay ng mga kriminal. Ito yon, sir. For your informations, our police here in the country, fully equipped in training, mga kaibigan. Alam nyo kasi, uh, mayroon niyang P S B R C, di ba? Mayroon niyang F T P, mayroon niya ng uh, B S O C, mga kaibigan. B S O C was started on sixteen, batch sa uh, twenty sixteen. Uh, from uh, P N P Scout, uh, were replaced by P N P Scout was replaced by B S O C, mga kaibigan. Fully equipped in training ho ang ating kapulisan. Napatay, ganon. Hindi yan kulang sa training, mga kaibigan. Mayroon lang pagkukulang sa sarili at kahandaan. Lahat po ng pulis ay may kahandaan. Lalong-lalo na during the, ano mga kaibigan, yung mga masasamang tao, the bad elements of the society. Ganito ho yun, sir, hindi ho yun kulang sa training ang ating mga kapulisan sa hanay ng kapulisan sa buong bansa ho. Kahit saan kayo magtanong. Ah, baka nasabi mo yan kasi ni-research ko nga yung sinasabi mo lima ang napatay sa loob lang ng isang buwan. No? Masakit. Masakit ho yan sa amin. So, criminal, no? They will uh, go after criminal, mga kaibigan. So, bakit ho ganito yung nangyayari? Hindi ho yung kulang sa training ang kapulisan, hindi yun kulang sa kahandaan ng ating kapulisan, hindi yun na uh, pattern ang kanilang trabaho.
Isa lang ho, mga kaibigan. Natatakot ho ang iilang pulis or the members of the police organization. Kasi pag mayroong napatay na subject, no? Nang aatake ng pulis, yung mga kriminal, takot ang pulis. Lalong-lalo na pagtutok ng baril, di ba? Pagtutok ng baril, bawal daw yun. Kasi mali po ang uh, orientation, mali ho ang uh, nakikita ng human rights. Ganito ho yan, mga kaibigan, we are the same. Na? Pag hindi po kami naka-uniforme or hindi naka-uniforme ang isang pulis, civilian ho yun. And we are the human. We are existing a human civilized on this country. Oh, the same lang ho tayo. Nagkakaiba lang ho in position and status of life in the government and the civil society. Ganon ho yun. Takot ang iilang pulis na tumutok ng baril towards the suspect, towards the accused. Takot ang pulis makabaril ng kriminal sapagkat mayroong human rights. Ito po yung tandaan natin, mga kaibigan. Hindi ho tayo nagbabase sa human rights ng kriminal. For me, I basing the human rights of all the troops, mga kaibigan. Lahat ng kapulisan is the highest standard of the human rights to be protected themselves. Ngano man, we are enforcing the law of the country, we are enforcing the law of the nations, and then the human rights will go after mamatay ang kriminal. Like for example, napatay ng isang pulis ang kriminal na may pinatay na anim na tao, for example. Pag mali ho yun, maraming nagkliklim. Pero yung pinapatay ng mga kriminal na yan, ito po yung tanong ko, sir. Oh, ganon. So, takot ho ang ibang pulis. No? Hindi ho kulang sa training, hindi ho yung kulang sa kahandaan. Takot ang iilang pulis na tumutok sa kanilang baril. Ang pagdadala ng baril ng kapulisan ho ay hindi ho yan masama, hindi ho yan violation in the name of the Law Enforcement Service. Hindi ho yan mali. Ang mali doon, nagmaoy ang isang pulis na kainom, nagpabuto, nanutok og baril without a valid reasons, without endanger themselves. Yan po, mali po yun. Pero pag tumutok ka ng baril towards the suspect, towards the accused, towards the criminal, it is not a violations. It is the valid reason and the legitimate actions of the police. Yan po ang aking paghahandaan sa sarili ko. Pag tinutok ko po yung baril ko towards the suspect, pag gumalaw ka, pag sinasabi ko, huwag kang gumalaw, you face down, harap ka sa lupa. Pag hindi ka harap sa lupa, barilin kita. Pag there is a aggression na mangyayari, barilin ko yan talaga. In the name of the human rights of my service. It is not the human rights of the criminal. Ganun ho. Yung mga kriminal na maraming pinapatay, what is the human rights of the victim of this? Katulad nito, pinapatay ng mga kriminal ang pulis na ito. Pag na, kuan to, nadakop tong mga kriminal na to, there is a second chance in their life na mayroon silang pinapatay na mga kapulisan ho natin, mga sundalo, itong mga terorista, illegal, itong mga adik na to, akyat bahay na to, pinapatay yung ninanakawan nila. Gago nga mga tayo, mga kaibigan, kung ganun ho ang prinsipyo natin. Ang pagdadala ng baril ng isang pulis ay hindi ho yan masama, hindi ho yan violation in the law. No? Hindi ho yan. Yan po ang ano sa iba, no? Hindi ho yan violation. Kahit saan tayo magbabasa. Kung violation yung pagdadala ng baril ng pulis, sana hindi na lang bibigyan ng iisyuhan ng baril ang pulis, batuta na lang kung ganun. Ang mali sa paggamit ng baril sa isang pulis, sa isang sundalo, kung itutok mo yan na without a valid reasons, without a legitimate reason, without endanger yourself, mali ho yun. Like for example, yung sinasabi ko kanina, ikaw ay lasing, nanutok ka ng baril doon sa sibilyan na walang kasalanan, walang ginagawang mali, walang ginagawang uh, karumaldumal sa buhay ng isang tao, hindi ho yan mali. Yan po ang nagkakaroon ng mali ang isang law enforcement officer. Pero tinutok yung baril doon sa suspect, doon sa accused, doon sa criminal, doon sa addict na maraming pinapatay, doon sa rapist criminal, hindi ho yun masama. Mga kaibigan, I will prove it. If I will go to prison, I will go to prison. I will shoot them, kill all of them if there is a aggression na mangyayari ho. Ganun ho yun. For me, I do not like to be preserved one hundred percent by the, the, the rights or the human rights of the criminal. We will be preserve, preserve the rights or the human rights of the law enforcement officer. Nagsiservisyo nga tayo sa bayan. Paano tayo magsiservisyo kung gano'n na lang ang mangyayari sa buhay natin?
Nagpupulis, nag-aarmy yan, hindi handang magpapakamatay, handang pumapatay ng masamang elemento sa society. Ganon ho, mga kaibigan. Patayin yan!